Nasaan na nga ba ang mga dating frontliners ng Duterte administration? Mga pangalan na araw-araw nating naririnig noon. Ngayon, anong ginagawa nila? Tara, at balikan natin ang Duterte Cabinet member sa bagong episode ng Balik Tanaw sa Pamumuno. Mga kakomand, kamusta kayo? Balik tanaw muna tayo sa mga naging haligi ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nasaan na nga ba sila ngayon? Anong ginagawa nila matapos ang termino? Tara, silipin natin sa episode na ito ng Balik Tanaw sa Pamumuno. Una sa listahan, walang iba kundi si Bong Go, ang dating Special Assistant to the President na naging senador. Hanggang ngayon, aktibo pa rin si Senador Bong Go sa public service, lalo na sa mga relief operations at medical assistance. Kung may sunog o baha, nandoon siya agad. Ano naman kaya ang balita kay Attorney Salvador Panelo, ang dating presidential spokesperson? Aba, eh bumalik siya sa pagiging performer at abogado. May sarili na rin siyang online talk show, Counterpoint with Secretary Panelo. Si Bato Delarosa naman, dating PNP chief, ay nananatiling aktibong senador. Kilala pa rin sa tapang pero marunong ding makipagbiruan. Siya ang isa sa mga bumabandera sa mga batas kontra kriminalidad. Si Mark Villar, na dating kalihim ng DPWH, ay ngayon ay isa na ring senador. Siya ang tinaguriang Mr. Build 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 ng Duterte Admin at ngayon nagtutulak ng mga batas para sa infrastruktura at economic development. At eto pa, si Francisco Duque III, dating DOH Secretary. Tahimik na ngayon si Doc Duque matapos ang kontrobersyal na COVID-19 response. May ilan pa ring nagtatanong, nasaan na ang accountability? At syempre, si Teddy Locsin Jr., dating kalihim ng DFA. Matapos ang termino, active pa rin siya sa Twitter at social commentary. Witty at fearless, hindi pa rin nagpapapigil sa opinyon. Ayan mga kabalik tanaw. Ganyan kasigla ang mga naging miyembro ng gabinete ni Digong. Ang iba ay tahimik na. Ang iba ay nasa frontline pa rin ng serbisyo. May gusto pa ba kayong isama sa listahan? Kung gusto nyo ng part 2 o kung may suggestion kayong topic, i-comment nyo lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang balik tanaw na kwento.